Ayan, good morning mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman si Lakay at ang aking irog sa PUTAHEng INA MO ni Lakay. Ayan po. Ayan. Ang ulam po namin tanghalian, ayan po, patola, saluyot, at ito po ay sari-saring isda, birilya, lapu-lapu at saka samaral. Ito po ay ipriprito na lang at isasahog ko po dyan. Ayan. Kaya ayan po ang aming tanghalian ng aking irog maya-maya. Ayan. So, ayan lang po mga gawain ng magsing-irog, ha. Paluto-luto lang pag may time. Ayan. So, na-prepare na po yan. Ayan ang rekado, lulutuin na lang po mamaya-maya. Ayan, dinengdeng na sinahugan ng pritong sari-saring isda. Ayan. Ayan, samaral, lapu-lapu, at saka bitilya. Ayan. At yung ibang maprito po niyan ay isasyarsyado naman ng magsing-irog. Ayan. Sa PUTAHEng INA MO ni Lakay. Ayan. Kaya halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ayan. At ang aming merienda po ay ito. Ayan. Merienda ng magsing-irog. Ayan po ay nilagang kamote. Ayan. At maganda po yan sa digestive system. Ayan, maganda po sa kalusugan yan. So, yan po ang merienda ng magsing-irog mamaya-maya. Ayan. Damay na po ang hapunan niyan. Ayan. So, yan po ang mga gawain ng magsing-irog, ha. Pag walang magawa, ay luto-luto lang pag may time. Halina't pamarisan na ang magsing-irog sa pagluluto. Ayan, sa PUTAHEng INA MO ni Lakay. Dinengdeng, ayan, patola, saluyot with sahog na sari-saring isda. Ayan, samaral, lapu-lapu at bitilya. So, yan lang po. Muli, magandang umaga at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye!